So, ito na yung resulta nung ano, gawa ng sasakyan, oh. Ito yung bangga dati. Yan. Buong buo na, oh. Tama? Ang galing. Kung gusto nyo magpagawa dito, RS Motor sa may North Fairview, bago mag-Geneva. Unahan ng Caltex. Yan. Ito yung bangga. Yan. Yan yung progress. So, ayos na siya. Ito. Ito dati yung wasak na wasak yan, di ba? Ngayon, buong buo na, oh. Oh, ayan na yung pinto, oh. Oh, ayan na yung loob. Oh, kita nyo? Ang galing talaga ng gumagawa rito. Oh, ayos na ayos na, oh. Ito guys, ang problema ko ngayon guys, pakitulungan naman po ako. Tatanawin kong isang malaking utang na loob po sa inyo yung pagtulong nyo kahit any amount lang po para matubos ko yung sasakyan. Kailangan ko pa po ng mga 60,000 po in cash kasi hindi ito marirelease kapag hindi po ako nabayaran ng buo, binayaran ng buo. Kaya po. So ito yung bangga. Yan. Ito yung harap ng kotse. Yan. Yan, oh. Ayos na rin. Diba? So ito yung sa gilid. Oh. Ito. Oh. Wala nang tama. Buong buo na. Yan guys, salamin na lang. Yung tail light na lang sa kaliwa't kanan. Oh. Pwede mabuksan. Yan siya. So by Tuesday, makukuha na daw to. Pero siyempre, ay maghahagilap pa tayo ng pera dahil talagang wala tayong pera pang tubos nito. So guys, yung mga kaibigan ko dyan na nakakaunawa at may extra income sa inyo, mga kumpare ko, mga kaibigan ko na nakakilala sa akin, ako po'y taos puso humihingi ng tulong sa inyo na kahit konting konting tulong lang po para mapunan ko lang po yung 60,000 na kulang pa sa sasakyan. Kasi ang total nito is 97. Pero naibigay ko na po yung 30 at natawaran ko na 7,000. Ayan po. Ito yung dating bangga na ngayon okay na siya. Ayan o. Diba? So, yun lang guys. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. And hopefully po by Tuesday daw, pwede na to. Sana ipagkaloob ni Lord na makahanap ako ng paraan para mabayaran na po at mailabas na. Dahil 3 linggo na po ako walang biyahe. And shout out kay Paring Bon de la Cruz ng Camelia, Burads, at kay Doc Telmo na isa rin sa mga tumutulong sa akin para Mapunan tong pagkukulang ko sa sasakyan para matubos na natin. Thank you so much ulit. Ingat kayo lahat and God bless. Lobo. Galing oh. Parang bagong-bago talaga ulit. Boss, anong pangalan nitong ano na to? RS?
RS RS Auto Shop.
Hindi, yung ano? Kasi nagba-vlog ako eh.
RS Auto, ano, accessories. Auto Shop.
Kung gusto niyo pumunta rito, RS Accessories or Auto Shop dito to sa may North Fairview. Yan. Ito na yung sasakyan, buong buo na talaga siya oh. Yan na lang ang kulang oh. Alright, thank you.
Puso ko'y walang
Oh, yan guys, oh, umaandar na. Umaandar na siya talaga.
Mahal kita.
Oh, ito na guys, yung progress ng sasakyan oh. Medyo okay na talaga siya. Oh, bumabalik na yung sounds. Problema natin, yung pera na lang talaga na matubos natin to. Kailangan ko mga tulong nyo, mga kumpare ko. At pag ako'y nakaluwag, babawi na lang ako sa inyo lahat. Maraming maraming salamat. Ayan na yung sasakyan, buong buo na. Thank you so much. Ang galing ng gumagawa. RS Accessories Auto Shop dito sa may North Fairview. Napakamura lang nito. Kung sa kasa to, umaabot ng 250,000 dito. Nakuha ko lang siya ng nasa 97,000 lang. Lahat na ng sira na nakita nyo na bangga rito. Ayan. So yun lang guys. Thank you so much.
Mahal ko.
Look, it's happened once again. It happens every now and then.
Whew, thank you Lord. Sana makuha na natin to by Tuesday.
Hurt and hate.